Good morning sa inyo lahat, mga idol. Kakabangon ko lang galing sa higaan ko. Ngayong araw na to, pupunta kami ng fishpond kasama ng kapatid ko. Pero tignan ko muna yung panahon kung okay lang ba. Pero medyo okay lang naman. At ito pala yung aso namin. Ang pangalan niya ay Thunder. Makulit to na aso, kaya tinatalian namin. Kasi pag walang tali to, hinahabol niya yung mga manok ni Tito Lito. Kinakagat niya. At ngayon, papunta kami sa fishpond kasama ng kapatid ko. May dala-dalang pamalo yung kapatid ko kasi baka daw may ahas. Pero yung dala ko, itak ni Papa. Importante yung itak sa fishpond. Tapos dito namin iwan yung tsinelas namin. Itatago namin to. Baka makita ng iba, pag-interesan pa. Di naman to sa akin. Baka mapapagalitan ako pag nawala to. Tinatago lang namin sa dahon ng niyog. Pangit kasi pag nagchitsinelas ka papuntang fishpond. Kasi maputik. Talagang babaon yung paa mo sa putik. Nagsuot pala kami ng sweatshirt para di masunog yung balat sa init. Kasi mainit yung panahon ngayon. Talagang papawisan ka. Shout out sa mga nanonood dyan na pumupunta ng fishpond. Kasi nung kabataan pa namin, ito yung hanap buhay namin. Dito kami pumupunta pag wala kaming ulam. At minsan, dito kami maliligo kasi malayo-layo yung dagat namin dito. Pero pag maliligo kami, dapat may dala kaming shell para di mapalo ni Mama.
Para sinabi mong pangit ang nanay ko.
At patuloy kami sa paglalakad. Madulas yung daan dito. Pati yung kapatid ko hindi nakaligtas. Nadulas yung kapatid ko. Nauntog yung puwet niya. Buti walang matalim sa daanan.
Dalian nyo!
Sa fishpond pala namin, madaming kubo-kubo na tinatayo dito para titirhan ng nagbabantay ng fishpond para di sila manakawan. At ito yung gate nila. Akala ko nung bata pa ako, lagayan to ng kabaong. Pero di pala, ginagawa pala nila yun para sa pagkontrol ng tubig sa fishpond nila. Nung bata pa kami, parati kaming pumupunta dito. Kaya medyo kabisado namin yung daanan papunta sa patunguhan namin.
Baka akalain nyo may linta dito. Wala kang linta na makikita sa fishpond ah. Kasi maalat yung tubig dito. Mamamatay sila. At yung mga linta na yun, dun mo lang sila makita sa matatabang na tubig.
At dito aapak kami sa putik kasi putol yung daanan. Tatawid kami sa kabilang daanan.
Habang sa paglalakad namin, may nakita yung kapatid ko, isang shell daw. Madali lang kasi makita yung shell pag low tide. Malalaman mo rin yan kasi dudura sila ng tubig. Maganda kasi pag pumupunta ka ng fishpond na low tide kasi marami kang makukuha dito na shell. Ito yung nakuha niya. Tinatawag sa amin to na tamislat or o kwarta-kwarta. Masarap din to sa sabaw na may malunggay. At patuloy kami sa paglalakad ngayon. Ang init-init na, nangangagat na yung init sa balat. At dapat mag-ingat tayo pag pupunta tayo ng fishpond kasi marami pa kayong dadaanan na mahirap na daanan. Kaya hinay-hinay lang kayo sa paglakad. Kagaya nito, naglalakad kami sa tulay na walang hawakan kaya medyo delikado. Pasalamat ako at payat ako kasi pag mataba ka, siguradong mababali yung kawayan. Kasi ang luma-luma na yung kawayan, madami pa namang shell sa baba na mga matatalim at siguradong magkakasugat ka. Pero gustong gusto kong magpataba kasi nasa taba daw yung sarap. Yun yung sabi-sabi nila. Pero parang totoo naman kasi pagkakain ka ng karne ng baboy, pag wala daw kang taba, hindi daw masarap. Sa mga nanonood dyan, paki-comment lang po kung ano yung vitamins na pampataba.
Sana all.
At habang naglalakad kami, may nakita yung kapatid ko, gumagapang daw sa may tubig, kaya pinuntahan ko. Pero pagtingin ko, isang malaking alimango, kaya kinuha ko na lang. Kaso parang nahihirapan ako dito kasi malabo yung tubig at maputik-putik, kaya dinidiin ko na lang para mahawakan ko yung likod ng alimango. At yun yung hahawakan ko para di ako makagat. Minsan lang tong ganito na yung alimango naglalakad sa may tubig kasi kadalasang alimango dito nasa butas, nagtatago. Sa mga kumakain ng alimango po dyan, hinay-hinay lang tayo sa pagkain kasi nakaka-high blood to pag nasubrahan. Tapos tataas yung uric mo dito. Yun yung payo ng mga doktor.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
At ito yung alimango na nakuha ko. Hinugasan ko muna kasi maputik-putik pa. Tatalian na sana namin to. Kaso yung pangtali namin dahon lang ng nipa. Di kasi kami nagdala ng pangtali. Kaso naputol yung dahon ng nipa. Kaya nilagay ko na lang sa eco bag agad.
Itong alimango na nahuli namin, tinatawag sa amin to na hamumusa. Nagdidepende kami sa tawag ng alimango kung anong kulay.
At maya-maya may nakita na naman yung kapatid ko na gumagapang daw sa tubig. Tapos pinuntahan ko na naman agad. Pero pagtingin ko, isang maliit na alimango. At meron din akong nakita sa unahan, isang maliit din na alimango. Kaya binalikan ko yung isang maliit na alimango. Sayang kasi, ganito yung fishpond. Hanggang sa legs mo yung putik. Minsan nga hanggang baywang.
Kaya mag-ingat kayo kasi minsan nakakaapak kayo ng mga matatalim. Di mo malaman kasi makapal yung putik.
Tapos dun sa unahan, sinabihan ko yung kapatid ko na hugasan muna namin to para hindi mabigat sa eco bag. May mga putik kasi na dumidikit.
At dito namin hinuhugasan kasi dito yung madami-dami pa yung tubig. Baka magtaka kayo ba't may dahon sa eco bag?
Sinadya ko talaga yan para yung alimango dun siya kakagat sa dahon. At may nakita yung kapatid ko na pantali, kaya dali-dali naming dinali. Akala ko di na ako marunong sa pagtali ng alimango. Marunong pa pala konti.
Mahirap to pag first time mong ginawa kasi medyo agresibo yung alimango at baka ikay makagat.
Tapos pinatali ko din yung kapatid ko sa maliit na alimango. Siya muna daw kung marunong ba siya. Tapos pagkatapos naming talian, hinuhugasan namin para hindi masyadong mabigat sa bag. At syempre maghuhugas din tayo sa katawan natin para hindi masyadong maputik tignan. At patuloy kami sa paglalakad papunta sa pupuntahan namin. At dito daw yung maraming bagungon, sabi ng kapatid ko. Dito daw kami maghahanap.
Kasi marami daw dito.
Pero magmerienda muna kami kasi parang gutom na kami. At may mga maliliit na aso na nakisalo sa amin. Nagdala kasi yung kapatid ko ng pangmerienda. Pagkatapos namin kumain, naghanap na kami ng shell. Ganito yung paghahanap ng tuway. Malalaman mo yan kasi tutunog yan pag natamaan ng karit.
At ganito yung tunog niya.
Sila mama at papa yung nagturo sa amin ng ganito. Marami talagang tuway dito pag nagpupursige ka. At minsan din, makakatama ka din ng bagungon. Meron ding mga bagungon dito na nakabaon lang. Mas madali lang kasi yung bagungon hanapin kaysa tuway. Kasi yung bagungon hinihimas lang. Mafe-feel mo lang sa kamay mo.
At pwede ka ding mangunguha ng tamislat dito. Nakikita mo ba yung mga butas-butas dyan? Yung iba dyan is tamislat, kagaya ng nakuha ng kapatid ko kanina.
At habang naghahanap ako ng tuway, yung kapatid ko naman yung naghahanap ng bagungon. Sa mga sandaling iyon, tumigil ako sa paghanap ng tuway kasi parang maraming bagungon dun. Naghimas-himas na lang ako sa tubig. Totoo nga yung sinabi ng kapatid ko, madami daw. Kaya naghimas-himas na lang kami. Pero minsan din, nakakahimas kami ng alimango. Kaya kami nakakagat sa kamay. Ang sakit pa naman mga gat. Itong tubig dito sa fishpond, galing din to sa dagat, kaya maalat. At ngayon marami na kaming nakuha at sabi ko sa kapatid ko, uwi na tayo kasi madami na yan, baka mabigat. Saglitan lang kami sa fishpond pero madami na kaming nakuha. Nagpapasalamat talaga ako sa Panginoon na may ganito sa probinsya namin. Maraming naitutulong tong fishpond na to sa mga tao dito.
Kaya wag nating abusuhin yung kalikasan natin kasi dito din tayo manginginabang. Kaya mahalin natin at alagaan yung kalikasan natin.
At sa paglalakad namin, may nakita ako ng bunga ng nipa. Matagal-tagal na kasi akong di nakatikim ng ganito. Masarap pa naman to, parang buko. Kaya sinabihan ko yung kapatid ko na kunin namin. Kaya pinuntahan ko. Tinikman ko kung sakto ba. Pero yung unang tinikman ko, walang laman, tubig lang. Pero yung pangalawa, may laman na. Saktong-sakto yung laman. Shout out sa mga nakakatikim nito. Pero di ko pa alam kung anong benefits dito sa katawan natin. Kinuha ko yung isang buong bunga ng nipa at dadalhin ko sa bahay at dun ko na lang kakainin. Habang pauwi na kami, huminto kami sa lumang balon para hugasan yung sarili namin kasi naputi-puti ka na yung damit namin para pagdaan namin dun sa may kalsada, di na kami madumi tignan. At kinuha ko na yung tinago namin na tsinelas at suotin na namin to matapos maghugas sa katawan namin. At sa mga gustong pumunta ng fishpond dyan, try nyo, baka maaliw din kayo sa paghanap ng shell. Madali lang naman to, nakita nyo naman kanina na kung paano ko kinuha yung mga shell. At yun, nakauwi na kami. Talaga maiwasan yung mga sugat-sugat sa paa. Pero yung mga maliliit lang na sugat, normal lang kasi yan pag pumupunta ka ng fishpond. Pati yung kuko mo, madumi na sa paa at sa kamay. Pero okay lang, kasi may pang-ulam na kami. At ito yung kuha namin lahat. Huhugasan muna namin to. Ito yung bagungon. Masarap din to sa sabaw. At sabi nila, base daw sa pag-aaral, yung bagungon daw ay nakakagamot sa cancer. Kaya maganda to sa katawan natin. Masarap pa, may benefit sa katawan natin.
Paano masabi?
At ito yung tinatawag naming lubot anay. Ito yung talaba na nakuha ko kanina. Ito yung tamislat na nakuha ng kapatid ko kanina. At ito yung tuway. Pero yung talaba, kinain ko kasi masarap din to sa kinilaw. Matamis-tamis to. At ito yung itsura niya. Dalawang piraso to yung nakuha ko. Marami din to sa fishpond. Ito yung kinakain namin sa fishpond pag gutom kami. Pero mas masarap to pag sinasawsaw ng suka. At ito yung bunga ng nipa na nakuha ko kanina. Tignan natin kung may laman ba yung iba. At ito yung laman.
Nagluto din pala si mama ng saging. Kaya kumain ako ng isang piraso at habang kumakain ako, pagtingin ko sa labas, nakita ko yung kapatid ko na kumakain ng bunga ng nipa habang inaantay yung alimango namin na maluto. At yun, luto na yung alimango namin. Hinati ko na lang para makakain yung iba. Pero nung paghati ko, sobrang taba ng alimango. Masarap to. Pero yung mga shell bukas na yun kasi kailangan pa yun ipa-fasting para lalabas yung dumi nila.
Magsipilo ka ha! Dilaw na ipin mo!
2,000 years later.
Kinabukasan, ito na yung bagungon. Lulutuin na namin ngayon. At ganito yung paghiwa ng bagungon. Dapat hiwain mo sa may gitna para masipsip mo yung laman. Pero mag-ingat kayo sa paghiwa kasi tatalsik to. At dapat gagamit kayo ng kahoy para pamukpok sa itak nyo. Kagaya ng ginawa ko. Kasi kapag natatalsikan ka nito, masakit to kasi matalim yung dulo niya. At ito yung laman ng bagungon. Kulay berde siya. Pagkatapos nito, hinatid ko sa kitchen para mahugasan ng kapatid ko. At yung tuway, pinakuluan namin para bubuka siya. Para yung laman niya, maisiparit namin at di namin isali yung shell sa sabaw namin. At ito yung itsura ng laman ng tuway. At syempre, kukuha ko ng lemongrass para sa sabaw natin. At ganito yung pagtali ng lemongrass para hindi magkakukumpul-kumpul pag nilagay mo sa kawali. At ilagay na natin yung lemongrass, luya, tsaka ilagay na natin yung bagungon. At takpan na natin. Dito, kinukuha ni mama yung laman ng tuway. At syempre, hindi natin kakalimutan yung malunggay. At lagyan din natin ng spring onion. Hiniwa ko na lang sa may kawali para diretso na. At syempre, lagyan natin ng asin. At wow, magic. Tapos, ilagay na natin yung malunggay. Tikman nga natin. At okay na. Masarap naman. At luto na yung bagungon. Masarap yung sabaw niya kasi masustansya. Kaya dali-dali kong kinuha yung kutong. Masarap kasi pag kutong na kanin yung pinapares dito. At ganito yung pagkain ng bagungon. Dapat sisipsipin mo para lalabas yung laman. At ito yung itsura niya. Maberde. Masarap to. At pwede din to sa may gata. Masarap din to pag isawsaw mo sa suka na may sili. Talagang mapapawaw ka sa sarap. At ito naman yung tuway. Masarap din siya. At hanggang dito lang po tayo. Salamat sa panonood. Huwag niyong kalimutan na i-like and share yung video ko ah. Salamat po. God bless po sa inyo. Bye bye.